Laki ah.
Eh.
Wala na, dalawa. Pero pwede na. Pasabaw-sabaw na. <clears throat> Gapang hanggang may lupa.
Ay, laki niyan lintik niya eh.
Ay, mamandaw na kami.
Nalaki pati ng buwang, ha? <laughs> Yung braso.
Marami, marami din yun. Alpain?
Ha?
Alpain. Ano?
Oh, wala na. Wala pa rin. Nakakadalawa na tayo.
Mayari? Wala. Pampa.
Wala pa rin. 4-0 na. Oh, maliwaliwag na rin. Wala pang huli. Wala.
Lalaki, lalaki.
7-0 na. Dito.
Tataktak na natin.
Eto. Tignan natin.
Diyan natin atak guys, sa bandang tabi.
Unang tain.
Moment of truth guys, oh.
Nako. Pain.
Bye, oh. Oh.
Ba, laki ah.
Eh. Oo.
Hop.
Naputol.
Nalokso pa.
Pwede.
Ha?
Wala na, dalawa. Pero pwede na. Pasabaw-sabaw na.
Sabaw-sabaw.
Samantalang dito sa ating ano, ilan na? 6-0.
Zero. Wala, pinili pa naka-record.
So,
Wala din eh.
Parang wala na ako lantaw.
Wala na tayo.
Dalawa?
May rin. Ayan. Ayan guys. Ah, malalim. At tayo naman nasusubok. Ay, wala. Pain.
Ha?
Pain ang mayroon. Yun. Oh.
Ano dalawa, no?
Samantalang doon, wala pa rin. 8-0 na yata.
Nakabutan, sir. Pabilas muna. Talaga. Nailag.
Ah, wait ko.
Nalipit pa. So, makaisa.
Yun lang.
Waray na.
Yeah. Pahuli naman tayo guys sa isang bubuhin. Bubuhin. Oh. Ano guys, oh. Oh. Maliit. Sarap ang prito niyan.
Wala yata.
Wala. Ayun oh.
Update, update.
Wala na. Huli na yan ano. Ay, wala oh.
Update, pang ilan na yan?
So, 12-0 na.
Kulot?
Ganda lang ako ng pwesto.
13-0 na. Ay, wala.
Wala pa rin.
Maliwanag na. Wala pa rin. Gapang hanggang may lupa.
Wala.
Ay.
Ay, sawa pa yata yan.
Guys, dito. Oy, meron.
Isang kilo.
Laki yan.
So,
Di ba, masaya na at nakadali. <laughs>
parang makakalpas pa oh. Labi sa bunga nga yung sima.
Ay, laki niyan lintik na yan.
Paano na? Sutat baka makaalpas pa.
Ay, di guys, oh.
14-1.
Agatan. Agatan ng tuyo-tuyo.
Agatan pala. Kaya na eh, pawi. Bali ang bawig. Kaya na pag-ong. Bali oh. Sabi may kumagat.
Guys, nabunot ang bawig.
Nabunot. Sayang.
Guys, ano nangyari sa bunot namin, oh?
Nangyari? Ah. Nagsabid na maigi.
Nakalpas yun pagdating dyan. Laki at binunot. Ay, pitay tatlo.
Palos talaga to guys, oh. Oh.
Tatlo ang ipit.
Sayang. Sayang.
Wala yan, siya, palaka pa din.
Sayang ano. Sayang. Kahuli. Wala naman. Malaki yan. <sighs> Sayang ang huli. Nakalpas pa. That's it guys. Wala. Yun lang ang huli. Ilang pirasong hipon. Saka isang maliit na palos. Ayan na yun. Huling-huli sana eh. Kahuli-hulihang ano eh. Kawili. Kawala pa.
Subscribe na sana yun.
Malaki yun. Malaki yung klase niya.
Pag hindi mga 2 kilohing palos yun, meron yun.
Ano ba ito sabi? Naglaro ko to. Ay, ano,
Kaya,
Sana dito. Loob na naman tayo.
nagpala. Ano, okay, sa pagod.